Panibagong araw at panibagong vlog na naman at pupunta kami sa Kalatagan. At mangunguha kami ng mga kung ano-ano. Mga alimango, hipon. Yan, abang-abangan nyo na lang. Bye-bye.
Ayan, nandito na kami sa ubasan pala. Ay, Diyos ko. Ang lakad to. Aray ko. Putang ina yan. Ay.
Magpayong ka kaya. Pakita mo.
Ayoko.
Ayun. <laughs> Natigil naman eh.
Yan. Aray ko.
Magnilahan.
Manggahan.
Kaya ba ng iyong pag-ahon doon?
Pababayin niya pag di kaya. Yan. Pagkatapos ng mahabang ahonin, lusungin naman.
Ang babay video ko niyo.
Pasensya na po, medyo malikot. <clears throat> Ang Diyos, nasa lusungin pa rin tayo. Ayan. Mamaya makikita niyo ang bahay ni Soren Ligarda. Madadaanan natin. At that, ilog. Sabak na naman po tayo ngayon sa ahonin. Saan? Saan? Saan?
Yan. Naglalakad pa rin tayo.
Tatlong apat nga. Huwag maingay,
Nandito tayo ngayon sa... Anong lugar na to, ma?
Paraiso na, paraiso na.
Paraiso na to. Pero malayo pa ang lalakarin namin.
Pag-ahon niya.
Yan. Ang dilim ng aming dinadaanan kasi
Yan, may ilog.
puro puno. Sumasakit ng aking tuhod. Pasensya na. Ariko, ariko.
Aray ko, aray ko, aray ko, daw.
Agoy. Ari. Ba.
Hindi ka pa dumaan sa madulas.
King inang yan. Dito ko dito. Ito. Ayan. Tingnan natin ang ilog. Yan ang ilog. Magandang ilog. Diba? Ang ganda ng ilog, mga beshiwap. Ayan. Ahonin na naman kaya ang tuhod natin ay sumasakit na. Ayan. Ayan, ayan, ayan.
Tibo at kami mag-ano ng kambing at ipapamana na sa akin ni nanay.
<laughs> Ay, ano yan? Sinigwela?
Ano po yan na pinagbebenta?
Hindi.
Yan. Andito po tayo sa Calatagan.
Akala ko piyesta ngayon, paraiso.
Anong lugar to? Sa Paraiso.
Ang daming sinigwela.
Maganda pala dito.
Doon na sa may tapat na siniguilas.
Ah, nandito kami sa Calatagan, sa Paraiso, mga katibo.
Doon sa baba.
Sa may sinigwelas.
Ah, mga katibo.
Doon. Sa may sinigwelas.
Tingin parang hindi naniniwala doon sa isa.
Oho. Ay, may gano'n naman ho talaga. Mahirap magpagamot pag gayo.
Siya, manggagamot din.
Ah, kaya ho.
Kaya papamana po yan sa akin.
Doon sa may sinigwelas, Totoy. Ayun na. Oo, doon. Hindi ka ba?
Miguel!
Yan, sa may sinigwelas. Yan, doon. Doon may talpa.
Yeah, mga katibo. At ang aking anak ay magsusuga na ng kambing.
Yan. Hoy! Ano? Hoy.
Wala ka na rin isa.
Ining ikaw itatakbo nito. Baka mahabala-halabit ka.
Yun, wala. Ganda pala dito ang tanawin.
Tanaw ang solar.
Ayan, solar. Kung nakikita niyo mga katibo. Ayan, solar po yan, yan, yan.
Makakalagtad ka nga.
Hindi, hihilahin ko. Wala na.
Yeah.
Pwede magkaabot yata ito yan. Kaabot. Di rin lang isa sa labas.
Ang solar po yan yung malapad na yan.
Ito, hilahin mo sa kalabakan.
Hanggang doon, solar. Solar yung palibot na yan.
Ay, Miguel, pagaro, nakabitin.
Yan, puro solar po yan, palibot. Yan, nanay. Yan, atake tayo dito sa taas, mga katibo. At video-video lang. Pasensya na po kayo kung ngayon lang ako nag vlog ulit. Kasi nagpagaling ako ng sugat. Yung paso, puro banli na lang ako. Ngayon taon na ito, puro banli. Paso.
Ah, puro karsada, karsada pala rin. Yan. Alin po dyan, nanay, yung pipino? Ayun, pipino.
Ay, may bunga na.
Yan, punta muna tayo sa pipinuhan ko. Pinuhan.
Wala lang ang bunga.
Meron na pong bunga.
Maliliit lang. Are, are, isa, are, ini.
Yan. Ano po yan? Hindi po nalaki. Ganito na lang po.
Bay, nalaki pa yan.
Nalaki yan. Kaya lalaki agad.
Ay, no, kadaming bunga.
Ayan o, pipino.
Agad laang.
Mano pa lang sila eh.
Pipino. Puro pipinuhan. Aray ko, may mga tinik yata ito.
Agad, ay, agad ang pipino.
Yan.
Yan, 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 yan.
Alin po, Nay?
Yan, pumasok ka din.
Ano po ba ito? Tinik?
Yan. Ayan.
Yan.
Yan sa baba.
Baka ari may tinik.
Kuya mo sa tampo.
Yan. Yan, mga katibo. Nakakuha na ako isang pipino.
Ano pa isa, oh.
Ayun o. Pwede na po yan, Nay.
Masarap nga yan eh.
Nakakita ng pipino. Liligo na kayo mamaya.
Pipino.
Pupunta muna tayo sa ano kabila. Mamaya kayo maligo. Pupunta pa tayo sa ano.
Saan ako dito dadaan?
Ayun, umikot ka. Dini, dini.
Yan, mga katibo, ari, oh, nanguha ko ng pipino.
Dini, tara.
Aray!
Sa mama ko.
Wala, mama, buko yan.
Ang mga damit ko ba na may nandun sa kanyang ina, hindi naman ibinalik sa kanya.
Wala pa niya akong baboy.
Baboy!
Naman yung ano, yung
Ampalaya.
Ay, ampalaya nga pala.
ampalaya.
Ampalaya, wala lang bunga. Yung ulan.
May mga bunga yun. Maliliit pa nga lang.
Mama, bilog yan.
Yan. Yan ang mga mais ko ngayon.
Ay, parang tanda kayong taga.
<laughs>
Hal.
Yeah.
Ako ang bubuo. Yan, humiga. Iiri na ulit yan. Yan. Lapit mo, lapit mo.
Yan, yan, yan. Oo nga, nabukol eh.
Okay.
Dapat nilagyan ng karton.
Hinga lang inahin eh. Hindi masyado nagbukol-bukol ang didi ng ano. Ang gari namin bukil-bukil, garne. Magaling si, nakita na, yan, naari na ili eh.
Hala!
Pati ako dinadagis eh.
Hee!
Bibi, anadagis din eh.
Ya?
Ay, buking ina mo!
Ang anak niya.
Hala, ang galing!
Yan na!
Yeah! Ang galing!
Galing.
Dalawa.
Ang galing umanak.
Pag pa yan.
Napaka-basic lamang.
Mana sa inahin.
Dapat mabilis.
Teka ha, nasa ng
Ah, sunod-sunod.
Nagugulat ako.
Dalawa.
Hindi, nakanya.
Ah, mamamatay pa yata yung isa.
Tatlo na.
Hindi yan. Hindi yan.
Yan. Yan.
Aba, aba, aba.
Ang galing.
Isa pa yan.
Anak na uli yan.
Isa pa yan.
Ala, ala.
Baka anak niya kung didi siya sa ice.
Ang dami ng anak niya.
Di, ikaw iba na rin. Mailipit ko doon sa akin.
Ay, di sa isang bibi. Sobra ka naman, hindi na makakapagpasok sa iyo. Aawayin na.
Ay, wala talagang ano yung pusod nila.
Kaya akin kasi nga daw, hindi na daw niya pinagawa ng ano. Ay, ako na.
Tumasa.
Yeah, nakatatlo na agad. Wow, basic lamang sa kanya.
Isa pa yan.
Nako.
Kinakain eh.
Ito sa atin. Hindi mo napakain.
Ano ba madilim? Laksan mo ano.
Ang galing, nakatatlo agad.
Mahina ang ngayon yan, ano.
Basic nga lang mga anak.
Hindi na nga nag-labor.
Kita ko eh. Kita diyan. Anak pa yan. Nakalabas na.
Hindi, siguro nag-labor yan.
Pinuputol ang pangil?
Basa lang ang tiyan, pero hindi siya.
Sunod na din siya sa Timaris ay.
Pangil yan.
Hindi naman niya nagkakakaykay eh.
Ano yung mina, kaya na namin na igay. Akala ko
Bagoy na ay! Yan yung pinakain pa na si Aduray.
Ano eh?
Baka kanina pa.
Kapapakain lang.
Aba.
Anak pa yan.
Kaya madugo.
Kakatuwa, kanang tuta.
Dahil bagong kain.
Ang iba nga pinuputol buntot eh.
Putol yan ah.
Ado doon. Puro dugo.
Para na rin kayo ng anak eh. <laughs>
Lalaki.
Yapak pa ako.
Kakatuwa kalami.
Mamaya na.
Bakit inaano ko?
Natanggal mo.
Hala!
Ano ka ba?
Ay!
Ay, tinandaan. Bakit?
Anak pa yan.
Bakit?
Kaya sadya ko pinuputo.
Nila. Ay, sakit na na.
Anak po yun eh, di ba?
Akala ko
Abay, nasa ako.
Walang kagayak-gayak. Walang kagaling-galing.
Ay, wala nga kagayak-gayak.
Pinuputol nila ano.
Dito ko mama.
Ay, nagpakati mo na nagpapasa pa nagpapana. Ang manonood di aring hindi na.
Sama ng ugali ng pamangkin ko ha.
Anak pa yan.
Naku, nadadang pala kaya suray.
Sama ng ugali ah.
Nabukol pa.
Abay, ba't nga ba
Yan, yan. Kunin mo yung upuan doon sa ano ko daw, merong upong may kunin niya. Yun doon sa
Yan, anak pa.
Ay, hindi pa yan ano eh.
Na ano na Tumari, iba-iba ang anak.
Ngayon pala naglilibo.
Kanino are inay?
Wala nagkakakay.
Nay, kanino are?
Akin ho dyan.
Ara, dami ah.
<laughs> Inaano ko yun.
Ano sabi mo si Jay kanina sa Tatay Mario? Sabi daw sa kay Mario, "Tatay, pahingi naman ako ng baboy."
Hoy, Carlota!
<laughs> Sabi nila kay Mario, "Yung pala ako, dali mo na."
Sa nanay humingi.
Kaya pinalagyan ko sa ina ng kuwan eh.
Anak pa yan. Malaki pa yan.
Nilalagyan agad namin ng ilaw at iniikot ang dingding. Ay, ang alak ng anak niya, ikaw pa, 26 pa.
Anak pa yan.
Tama na, re!
Oh, nahihiga na ulit.
Hindi ka magbayad kayo eh.
Pati hindi nyo kinuha ka doon sa
Ang tagal. Doon ng ilaw oh.
So, yun nga po mga katibo.
Yung mga bata. Pagkatago. Diba?
Yan. Ang ganda. See?
So, yun na nga po mga katibo. Ang ganda ng solar tuwing gabi. Parang dagat. So, yun na nga po.
Yan ang dagat na hindi po umaalon. Char.
Tapos, yun nga po.
Masakit na nga po ang tuhod ko po.
At, dyan na kayo. Yan, mga katibo.
Ako po ay
Mga katibo, hanggang dito na lang ang aking vlog at abang-abangan nyo na sa susunod. Bye-bye.